Sige anak, bi kita. Black, len, len, lamb, lamb. Kai, kai. Ano yun? Good jeep. Anong ingles ng jeep. Ano 'yun? Good jeep. <laughs> In mali car. car yung kotse ang English ng kotse car. Ang English ng jeep, jeep. Jeep, jeep. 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 yung Jeep. eh ano Jeep. Jeep. ng car Jeep. Mm. hindi ano ang English ng kotse ang Jeep. ng kotse car oh asan yung queen Pinutin mo nga Queen, queen, queen Gusto ko makita yung queen Queen Eh, hindi, queen Nasaan yung letter Q Q hmm, Hindi na marunong U yan eh, U yan eh Q, queen ba, queen wala na sa hulog e eh. wala na matutulog na yan hindi na natin ulitin natin ulitin? sige, taro na na ulitin mo <laughs> ano yan? letter letter B sige sige pa letter ano yan dasal ka na in the name of the father B -A B N antok na te. Yan, natutulog na rin sa wakas ang bata ko para makatulog na kami. Na antok na, nakakaramdam na siya ng antok. Oy. Tulog na. So, video mo nga kami. Next, eh, video mo kami. Baliktad <laughs> na. Baliktad, baliktad. Yan, tingnan mo lang dyan sa TV. Huwag mo na idikit sa mata mo. Hello. Hi. Si Annika, taga-video sa amin. <laughs> kita mo kami. Inaantok na. Alisin mo yung kamay mo para makita. Nakikita mo kami sa TV. Yung kamay mo eh. Uh Huwag mo takpan. Huwag oh, okay. mo takpan. Huwag mo